Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na si Bagyong Nando at sa maging lagay ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Patuloy pa rin binabaybay ni Bagyong Nando yung karagatan at patuloy pa rin po itong nag intensify. Huli itong namataan sa layong eight hundred kilometers east of Casiguran, Aurora. Taglay na nito ngayon yung lakas ng hangin na one hundred kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa one hundred twenty-five kilometers per hour. Ito'y kumikilos pa northwestward sa bilis na ten kilometers per hour and ngayong araw po yung trough or extension nito ay magdudulot na ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa silangang bahagi ng Luzon, maging sa silangang bahagi din ng Visayas. Samantala, yung dating si Bagyong Mirasol naman na may international name na Mitag ay huling namataan sa layong eight hundred forty-five kilometers west-northwest ng extreme northern Luzon. Nag-downgrade na rin po ito into a tropical depression and wala na itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. And bukod po dito sa dalawang weather disturbance na ito, ang southwest monsoon o habagat naman ay patuloy pa rin umiiral dito sa may western section ng northern at central Luzon, maging sa bahagi din ng southern Luzon at Visayas, kung saan ngayong araw ay magdadala din po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa may western section ng Central Luzon, maging dito rin sa malaking bahagi ng Southern Luzon. Kaya naman po doble ingat pa rin sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Nando, generally ito ay kikilos pa northwestward, then west-northwestward patungo dito sa area ng extreme northern Luzon. Bukas, simula po bukas na araw ng linggo ay magiging mas malapit na nga po ito dito sa ating bansa, and ina-expect natin by Monday afternoon or evening ay lalapit or maglalandfall ito dito sa Batanes, Babuyan Islands area. And habang binabaybay po nito yung karagatan ay patuloy din po itong mag-i-intensify pa, and within twelve hours ay posible po itong mag-intensify pa into a typhoon category. And by Monday naman, bago po ito lumapit or maglandfall dito sa may Batanes, Babuyan Island area, ay posible po itong mag-intensify pa into a super typhoon. And mapapansin din po natin, no, itong area natin under a shaded yellow circle na malaki po yung sakop ni Bagyong Nando. Kaya kailangan po natin i-consider kahit po dito siya sa area ng extreme northern Luzon and na-expect na lalapit or magla-landfall, ay dahil nga po malaki yung sakop nito, yung buong area po ng northern Luzon, maging yung ilang bahagi po ng Central Luzon, ay makakaranas po ng mga malalakas na hangin and also ng mga malalakas na pag-ulan na dala po nito. So uh, paalala po sa ating mga kababayan, yung mga direct, yung direct effect po ni Bagyong Nando ay mararamdaman dito sa buong bahagi ng Northern Luzon, maging sa ilang bahagi pa ng Central Luzon. Kaya naman po paghahanda para po sa ating mga kababayan dyan. Samantala, bukod po dito, habang papalapit din itong si Bagyong Nando dito sa area ng extreme Northern Luzon, ay palalakasin din ito yung habagat, kung saan ang habagat po ay magdudulot din ng mga malalakas na pag-ulan by early next week, lalong-lalo na dito sa may western section ng Central Luzon, maging dito din sa malaking bahagi ng Southern Luzon at ilang bahagi pa po ng Visayas at Mindanao. So muli po, expect natin bukod dito kay Bagyong Nando, yung habagat din po ay magdudulot ng mga pag-ulan dito po sa mga areas na ito. Kaya naman muli, paghahanda po para sa ating mga kababayan and patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng pag-asa. And sa kasalukuyan po, wala pa tayong nakataas na wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit ngayong araw din, ina-expect po natin na magtataas na tayo ng wind signal number one dito sa area ng Northern Luzon. And during the passage po ni Bagyong Nando, yung highest possible wind signal natin ay maaaring umabot hanggang wind signal number five. So expect po natin mapaminsalang hangin yung dala ni Bagyong Nando. So yung ganito pong kalakas na hangin, posible ito makapagpatumba ng puno, ng poste, makasira po ng mga pananim and also ng mga structures. So expect po natin sa, pag, uh, sa pagdaan po ni Bagyong Nando, no, posible po na mawalan tayo ng kuryente or magkaroon po ng, uh, ng uh, interruption po sa communication. Kaya naman muli, paghahanda po para sa ating mga kababayan. Samantala, bukod po dito sa mga dalang hangin ni Bagyong Nando, dahil po ina-expect natin na lalakas din yung habagat natin, for today, posible po yung bugso ng mga malalakas na hangin dulot ng habagat dito sa Bicol Region, maging sa area ng Eastern Visayas at sa Caraga. Samantala, by Sunday and Monday naman, kung saan ina-expect po natin na mas lalakas pa yung habagat, posible po yung bugso ng mga malalakas na hangin dito sa Metro Manila, maging sa malaking bahagi ng Central at Southern Luzon, maging sa ilang bahagi pa po ng Visayas at Mindanao. At sa kasalukuyan po, wala tayong nakataas pa na gale warning, ngunit maalon na karagatan na po yung mararanasan ng ating mga kababayan dito sa eastern seaboards ng Cagayan, Isabela at Catanduanes. Samantala, within the day din po, magtataas na din tayo ng storm surge warning sa coastal waters ng Northern Luzon, kung saan kapag meron po tayong uh, risk ng storm surge, suspended po yung kahit anong marine activities po natin gaya ng paglangoy, paglalakbay dagat, and also yung pangingisda. And inaabisuhan din po natin yung ating mga kababayan na nakatira malapit sa coastal areas na hanggat maaari po ay, uh, or maaari pong uh, lumipat po tayo sa mas mataas na lugar.
And ngayong araw po, meron tayong mga scattered na mga pag-ulan na mararanasan lamang dulot po ng trough ni Bagyong Nando at ng habagat. But simula po bukas, doon na po natin mas mararamdaman yung epekto ni Bagyong Nando kung saan malalakas na po na pag-ulan yung mararanasan natin sa area ng Cagayan. Posible po dyan yung fifty to one hundred millimeters of rainfall. Samantala, sa bahagi din po ng Occidental Mindoro, posible din yung fifty to one hundred millimeters of rainfall na dulot naman ng habagat. And by Monday naman po, kung saan ito yung uh, pinakamalapit si Bagyong Nando dito sa ating uh, kalupaan, expect po natin yung one hundred to two hundred millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan at Batanes. Samantala, fifty to one hundred millimeters of rainfall naman dito sa Isabela, maging sa nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, dito sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Samantala, yung habagat naman mas lalakas pa po by Monday. So expect din po natin yung fifty to one hundred millimeters of rainfall dito sa area ng Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So muli po, magiging mataas yung banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya naman paghahanda and doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan. And muli po, para sa track and intensity ni Bagyong Nando, within twelve hours, posible po ito mag-intensify into a typhoon, and by Monday, bago po ito mag-landfall or lumapit sa area ng extreme northern Luzon, is posible po ito mag-intensify pa into a super typhoon. Yung direktang epekto po nito ay dito sa area ng northern Luzon at ilang bahagi ng central Luzon, starting from, uh, tomorrow evening to early Tuesday. Kasabay din po nito yung pag-enhance na habagat na magdudulot naman po ng mga pag-ulan sa western section ng Central Luzon, maging sa malaking bahagi pa ng Southern Luzon, dito din sa Metro Manila at ilang areas ng Visayas at Mindanao. So, na-expect din po natin na lalabas ito ng ating area of responsibility by Tuesday morning or noon. And para naman po sa maging lagay ng panahon, ngayong araw ng Sabado, magiging maulap po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan po tayong mararanasan dito sa bahagi ng Aurora, Quezon at Bicol Region. Dulot po ito ng trough ni Bagyong Nando. Samantala, pagsapit din po ng hapon, magiging maulap na din yung kalangitan dito sa Cagayan Valley. Mataas na rin po yung tsansa ng mga pag-ulan, dulot pa rin ng trough nito ni Bagyong Nando. Samantala, dito naman po sa area ng Mimaropa, maulan na panahon na din po yung ating mararanasan, dulot naman ng habagat. And pagsapit po ng hapon, magiging maulap din yung ating kalangitan dito sa Pangasinan, rest of Central Luzon and Calabarzon, maging dito din po sa Metro Manila, at tataas na din po yung chance ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot ng habagat.
Samantala dito naman sa area ng Eastern Visayas, makakaranas na din po tayo ngayong araw ng mga pag-ulan dulot po ng trough ni Bagyong Nando. And dito naman sa area ng Palawan, may mga scattered na mga pag-ulan din na mararanasan na dulot ng habagat. For the area naman po ng Western Visayas, magiging mataas din po yung tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan dulot ng habagat. And for the rest of Visayas at dito din sa bahagi ng Mindanao, may mga isolated na pag-ulan po tayong mararanasan dulot ng habagat at ng mga localized thunderstorms. And ngayong araw po, bukod dun sa mga scattered na mga pag-ulan na mararanasan natin, dulot po ng trough ni Bagyong Nando and also ng habagat, ay hindi pa po natin ganun ramdam yung epekto ni, ni Bagyong Nando. So maaari po natin gamitin itong panahon na ito para po maging uh, mas handa tayo sa nalalapit na si Bagyong Nando. So ito po yung ilan sa mga paalala para po maging handa tayo. Una po dito ay mag-monitor lamang sa updates na ipapalabas po ng pag-asa and also makinig din po tayo sa balita. Samantala, pangalawa naman po, magkaroon po tayo ng uh, community planning. Alamin po natin yung plano ng ating uh, komunidad or ng mga L G U para po sa mga posibleng paglikas. And also maganda din po na magkaroon tayo ng family plan or within the family bago po uh, natin uh, bago po dumating itong si Bagyong Nando at magdulot ng mga malalakas na hangin, maaari din po nating uh, suriin yung ating bahay at kung maaari, kumpunihin po natin yung mga, mga uh, mahihinang bahagi nito na maaari pong masira ng mga malalakas na hangin na dala ni Bagyong Nando. And also, importante din po na magkaroon tayo ng emergency contact person na taga-ibang lugar na maaari po nating hingan ng tulong kapag tayo po ay nangangailangan. Samantala, ito naman po ay uh, maaari din po tayong uh, maghanda ng emergency kit or isang uh, bag po kung saan ilalagay natin yung ating mga medicine and also yung mga flashlight at kung ano-ano pa pong uh, pangunahing pangangailangan ng ating pamilya. And bukod din po dito ay lumikas po tayo sa itinakdang evacua- evacuation center and makipag-ugnayan lamang po tayo sa ating mga L G U para po sa mga aksyon na kailangan nating gawin para po sa ating kaligtasan.